Lakas ng ulan, guys. Ayan, oh. Timulak nga sili, nabagyo manen. Kakaasi met ni. Wah, thunderstorm. Kawawa yung sili na, oh. Nauga na naman, natinnag man dagiti sabsabong nan. Sayang. Yun pa yung isa, oh, na sili ko. Ito. Kapit lang, kapit lang. Sayang mga bulaklak. Kanda hulog na naman. Sayang talaga. Ayan, oh. Mga tanim ko na sili. Yun, may hinog na yung dalawang hinog kahapon. Kinuha ko na. Oh, lakas ng ulan ngayon dito, guys, oh. Basang-basa na naman dito sa terrace. Kapit lang. Ayan.